Turo-turo, tara-tara.
Si Boss Fuji.
Lamang kagawang. Hmm? Ah. Tapos. <laughs> Ayos, boy. Parang boss ka sa ano dyan. Lightboat ha. Kapanghawakan ha. <laughs> Okay, pre. Buti ta. Ah, tulong na ito. Jer, agi Jer. Okay, thank you.
Ayun guys, mag-abala muna kay Papa Dudut guys. Habang tayo paggawa, nakikinig Papa Dudut. Naman. Dito dito guys sa engine ng generator at saka main engine. Yan. Yan yung makina natin guys. Oh. Yung generator natin guys. Ayos pa yung condition niya. fifteen days pa lang to guys. Ganito na yung itsura niyan. fifteen, fifteen, fifteen. Ay, sixteen pala. Eh, may wait, bye. Good. Good. Good, good, sige man. fifteen. fifteen, hindi ka fifteen, sige mo. twelve plus three, fifteen. Para nakakita. Ito naman ito na. Okay guys, yung loob ng makina guys.
Ayoko masyadong malayo
Han.
pa nga sa mga kamag-anak namin kapag may family gathering kami.
Lagyan pa dito yan guys ng hagdan papunta sa main engine.
Nadala ko ang pagiging introvert ko na yon hanggang sa college. Palagi lamang akong mag-isang kumain sa kantin at ayos lang kahit na wala akong kagrupo sa mga research paper.
Ito na kalabasan ng seventeen na araw guys. Ha. Na. Na. Bilis. Bilis ng mga panday. Lalo na lang master nila guys. Malapit na isang linggo tapos na to. Yung bodega guys. Ito guys, ito na guys. Kalabasan guys ng tatlong linggo. Ayan o. Patapos na to guys. Ayan, patapos na.
Sa likuran na lang kulang ano, plywood. Ito, tapos na to. Tapos na yan. Isang linggo na lang ito tapos. May isang linggo pa sila. Tatlong linggo lang to ang gawa nila guys. Tapos ito yung makina. four D thirty-three double transmission. Ito, ito yung isa. Isa niya ito ng sixty-one doon. Ito ng thirty-three. Tapos lagyan ng yoke. Kakabit na. Ito na lang wala ang plywood yan guys. Ito lang sa likuran. Tapos na yan. Ito, ito yung bodega guys. Ayan. Guys, update lang tayo luwat guys. Diyan sa lightboat guys. Pangatlong linggo na to guys. Ayan na guys ha. Ang labasan no. Ayun oh. Ito yung bodega. Tapos na yan. Ilalagay na lang dito yan guys. Oh. Dito ilalagay yung bodega. Ayan. Update tayo yan. Ayun, ayun oh. Tingnan mo guys yung ano kamarote. Tapos na salamin na lang kulang dito guys oh. Ayun oh, masalamin na lang. Mayroon na tong pintuan guys. Yan. Ayun oh, mayroon na. Yan. Yan na sa loob. Ayan. Kina. Yung hagdan na lang dito guys oh. Tsaka makina dito. Ah, ano? Ayan. Ito yung makina namin oh. Dalawa, ano yan ah. Double transmission guys oh. Ikakabit na lang yan. Natapos ko na to ka-welding lahat. Nakabit na yung engine set namin oh. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan. Kakabit na lang dito yan four D thirty-three. Ayan. Oh, ito yung manhole sa likuran oh, manhole to. Uh, timon. Ayan guys. Tatlong linggo. Ang bilis. Isang linggo na lang to ang estimate ng panday guys. Tapos na. Sa Lunes magkakabit na kami ng mga palo. Palo ng lagay ng mga ilaw. Tsaka mamamintura kami bukas. Guys. At sa muli, abangan nyo lang ang susunod na araw guys. Sa susunod na linggo, yung tapos na. Hanggang dito na lang tayo. Thank you guys.